Ayan, so magandang araw sa ating lahat mga ka-breeder. So dito na naman tayo sa ating munting manukan. So update tayo sa ating panibagong episode sa ating vlog. So shout out sa ating mga subscribers, sa mga ka-breeder natin dyan. So sana ay nasa maayos, ligtas tayong lahat. So update lang tayo sa ating mga manukan. So yung ipakita ko sa inyo yung aking alaga na tinanggalan natin ng kulugo. So simple lang ang ating pamamaraan mga ka-breeder. So ito na, ipakita ko kung paano. Ayan, update tayo mga ka-breeder sa ating mga manukan. <clears throat> Ayan, tingnan natin yung may kulugo dati ka-breeder na ano. Yun o. Napansin nyo yung sa may thumbnail natin na unang video na in-upload nung nakaraan. Ayan, yung may ano, yung may kulugo sa may tuka banda. May ano, yan o. Ang laki dati niyan. So hindi ko na kasi pinakita sa video kung paano ko ginawa. Ang ginawa ko dyan, pinaliguan ko. Pinaliguan ko hanggang sa lumambot yung kulugo niya. Malaki, yung parang sinlaki ng ano, kuko ng daliri. Hanggang sa pinalambot ko, hanggang binaklas ko, tinanggal ko yung kulugo niya. Ayun. Hanggang sa yun, pagaling na siya mga ka-breeder. So itong isa na to, nahawaan din to eh. Kaso lang, nawala na kasi sinubuhan ko agad ng paminta. Ayan o, yung sa tuka niya, o, yun. Nahawaan na sana yan, nagpaumpisa pa lang, tumubo yung kulugo. So nung makita ko na may patubo, sinubuan ko kaagad ng paminta. 5 piraso. So parang 2 araw ko yata ito sinubuan. Hanggang sa yun, parang natuyo bigla yung kulugo niya. Yan. Ito, Texas to. Texas to mga breeder. Yan. 7 to, yung 5 nabili na. So ito na lang natira sa atin. Yung isang ito, native naman to. Yung isang lalaki. So yan. Dalawa na lang sila. Sa batch na yan. Yun.
Dito naman, yun, siya na lang mag-isa. Yung apat na kabats niya na mga babae, dinala ko doon sa trabaho ko. Kasi <clears throat> may lagayan tayo doon. Eh, para may libangan din tayo minsan. Native yan mga kabreeder. Ayan o. Napagkamalan niyang ano, Texas na. So, pang ano yan, tinola lines natin. Ito, sweater natin. Yan. Ito, may shamo rin tayo dito. Ayan. Yan, kinulong ko kasi parang may kuraysa yan nung nakarang araw. So, pero pagaling na. Hindi na nagluluwa yung mata yan, no. Yung ginawa ko dyan, pinainom ko lang din ng Premoxil. Tapos pati yung tubig niya, pinainom ko din ng ano, yan, oh, may kulay blue pa, oh, Premoxil yan. Tapos yung mata niya na nagluluwa, inisprayan ko ng tubig na may asin. So, ayun na. Okay, medyo okay na. So, lang sa sunod na araw pa natin ibaba para lalo siyang gumaling. Yun. Ito yung Brahma natin. Yan, native yan. So, yan. Ito yung lalaki natin na Shamo. So, may itlog na rin ito mga kabreeder yung ano. Nang itlog na naman. Ayan, may tatlo. So, ito lang. Yan lang sila. Dito. Ay, walang itlog. Wala. Yan. So, yung mga Texas natin. Silipin natin saglit. Yung ating first batch ng ating Texas. Yan silang malalaki na. Yan. Ito yung mga hatch natin, sweater, tsaka yung Gilmore. So, pinaghalo ko na yun sila. Sabay-sabay. Kaya incubator naman yung ginamit natin. Ayun. Sabay-sabay na. Ito yung ating gold. Ayan, naglulugon siya. Kaya kinulong ko muna. Ito yung ating white kelso. Ayan. Wala pang itlog. Ayan. So, hanggang dito na lang muna yung ating vlog, mga kabreeder. So, hanggang sa muli. Magkita-kita tayo sa susunod na video. Bye-bye!